Welcome sa Filipino Guru, ang inyong gabay sa pagtuklas ng yaman ng ating wika, panitikan at kultura. Mula sa mga tula na kasing haba ng kwento ng fake friend mo sa telepono, hanggang sa mga teoryang pampanitikan na kasing komplikado na ng relasyon ng jowa mo. Ipapaliwanag natin yan sa pinakamadaling pamamaraan. Ihanda na ang inyong mga brain cell at notebooks dahil dito, guaranteed at learning at entertainment combo. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang konsepto ng teoryang Marxismo sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa paborito nating cartoon show, ang Tom at Jerry. Sa bawat episode ng Tom at Jerry, laging may bakbakan sina Tom at Jerry, ngunit sa likod ng mainit na labanang ito, may mas malalim na hidwaan na nagaganap. Narito ang mga mahalagang konsepto ng teoryang Marxismo. Tingnan natin ang relasyon nina Tom at Jerry bilang isang halimbawa ng konsepto ng Marxismo. Si Tom, na mas malaki at mas malakas, ay maituturing natin bilang simbolo ng mga bourgeoisie o kapitalista. Si Jerry naman, ang munting daga na napakalikot at matalino, ay siyang manggagawa at proletariat. Sa ating lipunan, makikita rin natin ang ganitong uri ng ugnayan sa pagitan ng mga may-ari ng kapital at mga manggagawa. Ang mga kapitalista, tulad ng mga korporasyon at may-ari ng mga lalaking negosyo, ay may kontrol sa yaman at mapagkukunan ng produksyon, habang ang mga manggagawa naman ay nasa ilalim ng kanilang kapangyarihan at kontrol. Sa bawat hakbang na ginagawa ni Tom para makuha si Jerry, lumilitaw ang batayan ng kanyang pagsisikap, ang mapanatili ang kontrol laban kay Jerry. Ang kawalan ni Jerry ng pangunahing yaman at kapangyarihan ay nagpapakita ng kanyang kondisyon bilang isang manggagawa sa lipunan na nangangailangan ng pagsusumikap at kabayanihan upang makaiwas sa mga trap ng may-ari ng kapital. Sa kasalukuyang lipunan, ang laban para sa tamang sahod at pangunahing karapatan ng mga manggagawa ay halimbawa ng labanan ng kapangyarihan. Ang mga manggagawa katulad ni Jerry ay may kakulangan sa kapangyarihan at yaman, habang ang tagapamahala at may-ari naman ng kumpanya katulad ni Tom ay may kontrol sa mga yaman at mapagkukunan ng produksyon. Sa kabila ng ganitong kakulangan, patuloy na lumalaban ang mga manggagawa para sa kanilang karapatan laban sa pang-aabuso ng mga kapitalista. Ang kanilang patuloy na pakikibaka at determinasyon ay nagpapakita ng katatagan sa harap ng labanang pang-ekonomiya at lipunan.
Ang constant na pakikibaka ni Jerry para sa kanyang pagkain, lalo na sa kanyang laban para sa kanyang sahod o ang kanyang pagkain, ay nagpapakita ng konsepto ng Marxismo na tinatawag nating alienation. Ang konsepto ng alienation sa Marxismo ay tumutukoy sa proseso kung saan ang mga manggagawa ay nawawalan ng koneksyon sa kanilang sarili, sa kanilang trabaho at sa lipunan dahil sa pang-aabuso at pagsasamantala ng kapitalismo. Sa ating lipunan, malinaw na makikita ang konsepto ng alienation sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa kondisyon ng kontraktualisasyon, kawalan ng seguridad sa trabaho, at hindi makatarungang sahod. Sa ganitong sitwasyon, ang mga manggagawa ay maaaring maramdaman na hindi sila tunay na naiintindihan o napapahalagahan ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga kontribusyon sa lipunan. Kapag hindi natutunan ni Jerry ang mga aral ng kanyang pakikibaka, matatalo siya at mapapasakamay siya ni Tom. Ito ay tumutukoy sa konsepto ng Marxismo ng pakikibaka sa pagitan ng mga klase at ang pangangailangan para sa mga manggagawa na magsama-sama at labanan ang impluwensya ng kapitalismo. Sa wakas, kahit may mga pagkatalo, si Jerry pa rin ang panalo. Sa kanyang katalinuhan at determinasyon, nakakamit niya ang pinakamahalagang pangunahing pangangailangan, ang kanyang sustansya na kailangan niya para sa kanyang buhay. Sa kabuuan, ang kanilang mga karanasan ay nagpapakita ng halaga ng pakikibaka ng mga manggagawa laban sa kapitalismo at ang pangangailangan na magsama-sama upang makamit ang mas makatarungan at pantay na lipunan. I hope na may natutunan kayo sa ating video sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, mag-subscribe at i-share ang video ito. Maraming salamat at paalam.